Ano ba?
Oo. Ayun na. Ayan na si Tia Agnes.
May dala kang pera dyan.
Wala. Ano diyan?
Ikaw pala kasama nila, Tiya. Ingin mo lang, mama. Oo.
Hindi, nauna sila. Sumunod na lang ako.
Ah. Namumula na sa mukha niya.
May ana. Wala mo tayong dalang.
Wala tayong kasama, be.
Boy, ano? Ito na ang tulay. Sa Palanas. Sementado na lahat. Ayan na.
Dati ay kahoy lang yan.
Dati tinutulayan namin ay kahoy. Oh, yan daw ay bodega. Oh, di ba? Oh, ayan ang ilog.
Hawakan ko, be, para makita ka nila.
Ha?
So, yun may bangka. Palapit.
Sino?
Palapitin natin, hindi ko makita. Oh.
Sino?
Ay, hindi ko kilala.
Nag-aano lang ito.
Bakit may kilala ba ako dito? Wala naman. Punta kami ng Palanas.
Punta kami ng Simuot. Maganda na ito maglakad at simentado na.
Mm.
Dati ay mabato pa dito putikan.
Pwede na pala dito ang tricycle.
Daming sakura.
Kuya, pahiram nga ng bike. <laughs>
Ganda na eh, puro ano na simentado.
Yan, oh, sasa.
Ay, tulay.
Yan po si Tisang Pandak.
Maliligo po kami sa Simuot.
Yan po, si Tisang Pandak.
Sakit ang paa ko kalalakad.
Si Tisang may sanib. <laughs>
Ayos. Doon yata walang tubig sila.
Ay, uhon, may kahabaan ng simento na.
Wala yata silang tubig na inumin.
Dati pati maliit lang ang daan dito, ano? Yan kasya lang.
Ay, dito pati hindi pa sementado.
Oo.
Dati. Ngayon ay sementado na.
Simentado na yan.
Oh.
Hanggang sa Simuot. Baka wala na tayong kasama dun hapon, ha.
Ado, marami lang.
Kapanglaw.
Mapapangnaw kapag ang tinan mo may sikat pa ang araw.
Sikat pang araw pagdating dun ay madilim, may tikbalang dun, be. Bahala ka. Kung mananakbo ng mabilis.
Maangaw ka pala.
Kahit ako'y pilay, ako'y makakatakbo.
Marami lang doon. Nag-ano, nag-aayos pa doon ng mga ano, ah, tubo.
Pagod na. Pagod na ako, ikaw naman maghawak.
Ayun, napakita mo ang kuprahan. Makita nila.
Kuprahan na, ayan, nasunog na.
Ba, magagandang kuprahan, mga ano, grabe yung kahoy nilang nilalagay.
Sabi, ano, ayan.
Init na init na ako. Parang gusto ko nang, hindi ko na alam kung paano ko napakalmahin ang sarili ko.
<laughs>
May pagtuwad na ako sa sobrang init.
Ay, darito ka sa Cabungalunan ay. Ayaw.
Mamatay na ako kapapaypay sa iyo.
Hmm.
Paggabi.
Ay, walang kuryente dito eh.
Ayun. May kalabaw.
Ilang minutes kaya ang maglalakad doon.
Kalahating oras eh.
Ayan, may kalabaw.
Ay, kalabaw walang panty oh.
<laughs> Upload natin ito sa ano,
Ipasa mo kina ano para makita nila Ate Indak ni Ate Lo.
sa Facebook.
Oh. Sabihin ni Ate Lo, oy, ganda na nga doon.
Dito hindi ka na mahirapan maglakad at pantay na lalakarin mo.
Hindi naman ata nag-uwi dito sila Ate Indak, no?
Hindi pa. Matagal na.
Ba- mga bata pa lang, wala na sila dito.
Hmm.
Ayun, no? Kalabaw na puti.
Kabayo yan. Ayun, yung bundok dati.
Bundok pa rin ngayon.
Bundok pa rin. Yan, ano? Kabayo.
Ay, kabayo nga pala.
Kabayo yan, hindi kalabaw.
Kanina, pakitingin ko yung kalabaw. Ado, ako'y napapagod na may kalayuan pa ating lalakarin.
Magtitiis at dadon lang ang tubig sa palanas. Sa simuot.
Ang hirap. Ang hirap dito, ano?
Mahirap ang buhay dito. Ay,
Uy, ay, ikaw ay talagang hindi napipilit. Ako na may mamamatay na sa iyo kapapaypay.
ah. Ay.
Sige na akong paypay ay nalili, malulunod ka sa pawis.
Hanggang dito lang palang malaki ang ano no. Ha.
Hindi, pagdating doon ay simento rin baga. Pina,
Simento ay maliit. Oh, mala, dito lang malaki ang simento.
maliit lang, kasya lang.
Dito ay maliit.
Pero ka, ka
Pero sementado pa rin.
kasya na ang motor.
Oo.
Ay, ito na pala na.
Sementado pa rin. Hmm.
Akin na.
Oh, ikaw naman mag-video.
Hawakan kita para makita. Oh. Yun pala.
Dati dito, naliligo kami dyan.
Oh, hindi na maganda ang palanas ngayon.
Dahil naliligo pa kami dyan dati, naglalaro pa kami. Ngayon, madilim, madilim na.
Hindi na maganda. Hindi na maganda yung tubig.
Hindi na maganda. Dati naglalangoy pa kami dyan, malalim ang tubig. Dito, may munta ito dati ay.
Muntay.
Oo. Sa Punyang, Punyang ito ay.
Sa bundok lang iyon. Punya.
Sa Punyang.
Ba, tanda mo na.
Oo, dito kami naglalaba dati.
Ay, ikaw naman kasi umalis dito ay nakagraduate ka ng grade six. Ako na may grade one pa lang umalis na kami dito.
Oo.
Ayan, ang pathway. Tabi ka may bike. Haba ng pathway.
Dapat dito may bike Motor mo.
Ah, kuryente, mag, ah, ano ka pa ng bike. Ayan. Ay, may mga tao pa yata. Wala pa, uwi na ang mga tao. Wala na tayong kasama, be.
Doon maraming naigib.
Tingnan mo, nadilim na dito kasi.
Ay, sus. Nakatakot ko ba?
Kunyari ka pa hindi takot eh.
Alas kwatro pala ang. Ano ba patay ng baby?
Napapagod na ako.
Ah, di. Kasang-kasa lang ang ay, ay, ang ano.
Mm. Sakto lang yung gulong niya.
Ito.
Mm. Tabo.
Sakto lang ako.
Ayan, malapit na kami sa Sumiot. Ayan o, hindi, hindi na malinis yung tubig.
Be, pakita mo yan ah. Malabo na. Hindi na malinis. Madumi.
Kaya papunta kami sa Sumiot. Ano ba yun? Sumiot?
Simuot.
Sumiot?
Simuot.
Su su sumiot?
Simuot.
Mas madali, sumuot.
Sumuot ka.
<laughs> Sum hmm.
Ilang minutes na? Seven?
Ayan, malapit na po kami sa Sumuot.
Malapit-lapit kunti. Kaya ang dati ito malalim. Yung baluhan na yan.
Malinis, malinis pati yan dati.
Mm, malinis. Yan oh.
Yun ang na.
Siguro may naglalaba pa rin dito.
Mm. Pag tinatamad na siguro pumunta, kaya lang malabo yung tubig.
Malabo ang tubig ay nakakadiri.
Baka, baka manuno ako.
Ba, hindi.
Nagbibideo, sabi nila hindi daw inaatlaban sa kutkutin.
Hindi, dito yun. Doon sa kabilang kukuti. Mm.
Makatakot doon ano, hindi daw inaatlaban ng camera yung sumuot.
Oo.
Doon daw inasisira ang mata ng nagpipicture. Ba?
Mata?
Oo.
O camera lang, o ano lang, cellphone lang daw. O dito may ano na tubig ah.
Oo, pero maraming bulok na dahon.
Hindi na
Ako init na init na, biting naman yung pawis ko para ko ng ano.
Okay na
Hindi ko na alam kung paano papakalmahin ang aking init sa katawan. Wala, nagagalit ang kabayo, nakakita ang ahas. Ay, may kabayo doon.
Sa, sa messenger ay, oh, tingnan mo, meron three minuto.
Ayan po, may naglaba. Naglaba. Ha?
Tapos lang nila. Sa messenger ay, ay kli lang napapasa ni three minutes lang.
Mm. Ay, di makikita mo rin. May tao pa po doon, ate?
Ang dami po.
Ay, salamat naman may tao pa.
Ang dami pa. Sabi ko sa'yo, kadami.
<coughs> Ayan na po, malapit na kami sa Sumuot.
Wala silang kaldero. Ah, madami pa nga tao. Ah, malapit-lapit na.
Patayin ko na ba yun?
Mamaya naman pagkatapos ng simuot.
Nakakatakot ay baka manuno ako. Wala ba? Wala ba? Ayan po, malapit na kami sa Sumuot. Napakahabang lakarin. Ako po ay pakaang-kaang na. Hindi ko na malaman ang aking sarili sa sobrang init. Ay. <coughs> Nauubo na pati. Hello. Hawakin nga, Bing.
Bakit?
Hello. Saan ko nilagay yung vape ko?
Nandoon, pinatong ko doon. Kung may si Kalimot.
Saan?
Doon, sa akong speaker. Mga ten minutes pala pagpunta dito.
Tignan mo at madilim na.
Hindi, madilim, hindi madilim.
Hindi tayo makapagbihis at may tao.
Sus. Ba't hindi? Pawis-pawisan punta dito. Tapos pag uwi, pawis-pawisan na naman.
Yan po ang sumuot.
Ay, hindi na. Malapit na tayo sa Muot.
Napapasa yan sa messenger lahat.
Papaano?
Pag may, pag may day, hindi.
Sa messenger?
Oo.
Maunti lang yata.
Hindi.
Pwede na, malapit na tayo sa Simuot.
Patay mo na yan, video mo pagdating, baka manuno tayo.
Aba, hindi. Napakita natin dito sa Simuot.
Huwag ka na mag-video dun sa loob ha.
Hindi na.
Baka manuno tayo.
Ayan na. Ayun na yung tangke.
Mm. Tama na, babe. Bawal yan ipakita sa media kasi.
Hindi oh.
Hindi, hindi, makulit mo. Manuno ka talaga.
Andito na kami sa Simuot.
Mm.
Ayan na.
Ano, tama na. Tama na.